Ato sana siyang i-vlog. Daming fish ah.
Yeah, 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 vlog mo.
Good morning. May naglalako ng isda.
Nag-ano ka eh, nagtinda ka eh. Basta masarap dito.
Anong mga isda yan? Tingnan natin. Pati yung mga pusa gustong kumain ng isda. Uy, anong nangyari dyan sa papaya? Ayan guys. Ang ganda ng isda. Sariwang sariwa. Bili na kayo.
Murang-mura ka mo.
Mm.
Aray. Ayoko magtanggalin.
That's all for today's vlog, guys. <laughs> Alright. Lilinisan ni Kuya. Bisugo ba yan?
Salay-salay.
Salay-salay. Alright. Lilinisin na at lulutuin mamaya. Thank you for watching.